Hello, mga bay, our video for today's ito, mga bay. Inabot ako ng gabi sa isang lugar, mga bay. O dahil nga, mga bay, dahil dito ako pumupunta sa tuwing nagagawa ako at nagre-record voice ako. At syempre napansin ko dito sa dinadaanan ko may nakita kong maliit na chikiting na palaka. At patuloy pa rin ako sa paglalakad dahil na ang dilim-dilim na talaga dito, mga bay. Diyos ko, marimar, mga bay, kapag nabawasan talaga ang aking ganda, hindi ko na alam, mga bay, kung paano na lang. Eh wala na nga akong ibubugang ganda, mga bay. Eto, patuloy pa rin akong nag smile. Kung napapansin nyo, mga bay, sa aking paglalakad at paglalakbay sa gabing ito, mga bay, nangungurog na ang aking dibdib, mga bay, o kumakaba-kaba na ang aking dibdib, mga bay, ay baka mayroong biglang sumulpot sa aking harapan, mga bay. Kasi sa totoo lang, mga bay, puro talahiban ang aking dinadaanan ngayong gabi na to, mga bay. Kung nakikita nyo, mga bay, o hindi nyo nakikita, may nakita na naman akong palaka, mga bay. Medyo lumaki na siya ng konti ngayon, mga bay. Sa aking pagpatuloy ay napadaan ako dito sa ilog talaga, mga bay, at nakita ko dito sa may ilog na to, mga bay, na maraming maliliit na isda, mga bay. Dahil ang sarap-sarap nila pagmasdan dahil malaya silang lumalangoy sa napakalawak na ilog na to, mga bay. At ito, mga bay, nagtagal talaga ako dito kasi napansin ko ang ganda-ganda talaga nila kasi pagmasdan kapag marami talaga sila dito. At nang napalingon ako sa tagiliran ko, akala ko ay ahas na dipungal na ito. Hindi pala ito ahas, isa palang malaking tali o ribbon. Nagulat ako, mga bay, muntik na ako mapatalon-talon dito, mga bay, tumigaw ng darna. At ito na nga, mga bay, patuloy ako sa paglalakad dito, mga bay, sa pinakamadilim na sulok na to, mga bay. Para talaga ako ditong nagdadasal kasi sa totoo lang talaga, mga bay, takot talaga ako kapag nakaapak ako ng ahas o ano man, mga bay. Hindi ako natatakot sa mga adik o anumang klaseng tao, mga bay. Pero natatakot talaga ako, mga bay, sa ahas, mga bay. Kadalasan talaga, mga bay, lagi akong inaahas talaga, mga bay. At ito na nga, bay, nakita nyo naman ang aking itsura na medyo kinakabahan ako, mga bay, kasi dadaan ako dito sa harapan ng sementeryo talaga, mga bay. Diyos ko rogo, mga bay, hindi ko na mapigilan yung kaba ko talaga dito, mga bay, kasi gusto ko na magdasal ng 1, 2, 3, mga bay. At ito na, mga bay, sa sobrang paglalakad ko, mga bay, napapansin niyo bay na mabilis nang mabilis na talaga ang pagtikang ng aking mga paa. Kasi sa totoo talaga, mga bay, ito na, mga bay, sementeryo na talaga to. At ito na nga, mga bay, nagawa ko pang kunan ng video kasi akala ko, mga bay, baka mamaya biglang may nakaupo doon na nakaupo na may multo. Kaya ito, mga bay, sa aking paglalakad, mga bay, hindi ko na lang ipinapansin, mga bay, na medyo natatakot na talaga ako. Kasi sa totoo lang talaga, mga bay, mayroon naman din ang mga kapitbahay ng sementeryo na to, mga bay. Pero alam nyo naman, mga bay, na mas nakakatakot kapag ang sementeryo ang gumalaw. Diyos ko na animales ini, mga bay. Sabi nga nila, mga bay, nakakatakot talaga dito sa sementeryo kapag dumaan ka sa sementeryo. Kaya napapansin ko, mga bay, kung nung nandito na ako sa sementeryo talaga, mga bay, hindi ako nagdadalawang isip na lumagpas agad dito. Kasi baka mamaya may nakita ako dito mga nagchichingkong, kung Kungkong dito, mga bay. Kaya ito na, mga bay, nagmamadali ako dito talaga sa paglalakad, mga bay. Kung napapansin nyo, mga bay, yung itsura ko, kinakabahan pa rin. Kaya dumaan ako dito, mga bay, sa gilid, mga bay, at bumili ako ng pagkain kasi may nakita akong tindahan dito sa unahan ng sementeryo. At ito na, mga bay, malapit na nga ako sa aming tirahan, mga bay. Ay, sa aking boarding house, mga bay. Kaya ito, mga bay, nagmamadali na ako, naglakwatchik-kwatchik na ako, mga bay. Para na ako nagmamagic-magic dito, mga bay, sa paglalakad, mga bay, kasi gusto ko nang humiga talaga habang buhay, mga bay. Ay, hindi pala mga habang buhay, mga bay, kundi saglit lang, mga bay. Gigising tayo bukas, mga bay. Oo, magpahinga lang tayo ngayon, mga bay, pero gigising tayo bukas, mga bay, para magpatuloy tayo sa ating mga pangarap, mga bay. At ito na nga, mga bay, dahil malapit na ako sa boarding house ko at magpapaalam na ako, mga bay. Maraming salamat, salamat talaga sa inyo, mga bay. At sana suportahan nyo ako sa aking journey dito sa aking pagba-vlog, mga bay. Thank you so